Yan, panahon na ng lansones ngayon. Rambutan. Pero tayo, gulay para sa Ready Hit Go. Bili tayo. Yan, naayos na ni ate yung pinamili natin. Then bayad. Tapos meron ditong bulaklak. Yan. Nandito nga pala tayo sa Pilar Village. Yung way doon, Aguirre Avenue yun, yung main road. So dito tayo malapit, katabi ng simbahan ng Pilar. May bentahan ng gulay. So ito yung gulayan. Katabi niya lang yung simbahan. Ito yung simbahan. Nakita natin, Our Lady of Pilar Parish. Yan. Malaki rin, no? So, dito tayo. Tapusin natin ang Ready Hit Go dahil tomorrow is Luto Day. One and one fourth, ate. So, magandang araw sa inyong lahat. Thursday, ten twenty-five ng umaga. So, yun na. Tuloy-tuloy na yung magandang panahon. Pero napakainit. So, parang summer yung pakiramdam sa init. Pero again, mas maigi na to kaysa umuulan. Mas mahirap kasing mamili ng ganito pag paulan-ulan eh, no? Yun. So, halos tapos na tayo. Last stop natin, Fresh Options. Okay. Whew, grabe. So, Fresh Options na po tayo papunta. Yun ang ating last stop. Okay, sige po. Punta na tayo doon. Okay. Ah. So, okay na kami sa Ready Hit Go. Nakapag-grocery na, nakapag-palengke na, nakakuha na ng stock ng karne. And now, uh, on the way tayo ngayon sa school ni Pixar. Uh, malapit na yung out niya. So, susunduin na natin. And then, kung makikita nyo to, to, may ilaw ako sa likod. Yan. Uh, after kong pick upin si Pixar, dediretso kami sa condo unit sa S M. Ilalagay namin yan as kasama sa appliances doon, no? Yung ilaw lang. Mamaya, ma-, maki-, makikita nyo mamaya. Ah, kasi in a few days, ah, darating na yung magre-rent sa amin, ah, for three weeks to one month, ganun katagal. So, di ba yung previous vlog, inayos na ni Missus yung lugar, okay na yung mga furniture doon, okay na yung mga appliances. So, ito na yung last, idadagdag natin yan. So, mamaya, ah, pagka sundo ko kay Pixar, diretso kami doon. Kasama ko si Pixar. So, yun. Dumaan pala muna tayo. May dala pala akong laundry. Ngayon, dediretso na tayo talaga sa school ni Pixar. Okay. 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 Kasama ko na si Bulinggit. Say hi to the vlog.
Hi.
So yun, uh, dediretso nga po pala kami ng S M. Iwan namin yung appliance na to para dun nga po sa magre-rent, no? So kami, after mag-S M, magme-merienda na lang kami. You want to have merienda in S M?
Okay.
Okay. So sige po. Kita tayo sa condo. Dito na kami sa condo, no? Pero dadaan muna tayo ng admin kasi kailangan natin kukunan ng gate pass to. Lahat kasi ng ipapasok mo na medyo malalaki, yan, katulad niyan, kailangan natin mag-secure ng gate pass to enter the unit. So yun ang gagawin natin. You can bring the phone. Uh, we will go to the admin, okay? Let's go. Okay, yan po. So dito tayo. Oh, open the door. Ayan. Let's ask for a gate pass. This one. Dito yan. Ito. Gate pass. Yan, chinecheck na ni ate. Pag na-approve niya, pwede na namin ipasok yung unit. Salamat! So ito po yun, yung lalagay natin sa unit. Yan. Let's go.
Go ahead, go ahead. Yan. Oh, sit down ka muna dyan because I'll give the gate pass. Gate pass. Para dito. Yan. So, check nila. Pag in-approve, papasok na natin sa unit. Okay. Salamat. Let's go. Sir, can you please press this one? Going up. There. Very good. No, more. Yan. Let's go. Okay, we're here. So, ayusin na lang natin. Okay, inside muna. Yun. Diba? Ready ready na yung mag-aano. Yung kami, oh. So, dito namin ilalagay sa likuran nitong salamin. Titingnan natin, ha. Assemble muna natin. Ah. So, bubuksan natin ngayon. <clears throat> Here. So, off natin to. Yun. Pwede. Kung yan lang ang nakabukas. So, ito nga po pala yung ano nila, no? Hindi pa namin nilalagay yung uh, punta. A day before pupunta sila, ayusin na natin yan. So, ito na yung ibang decorations. Yung T V. So, everything is set. Microwave, rice cooker, uh, kettle, and then mga plato. There. Ito, lalagyan natin ng baterya to. Wala nang baterya. So, okay. So, good na to. Pixar looks nice. Okay. Sige, merienda na kami sa S M.
Okay. So, ito kami. Kinuha ko na rin yung ibang punda. Papalaundry namin and then ibabalik natin kasabay ng pag-install natin ng bed sheets. Yan. So, magmemerienda na po kami sa S M.
Look, that's a new one.
Oh, that's Auntie Anne's. Meron yan sa harap. They will just transfer there. Okay.
Hindi marinig dito.
Ah, let's, let's move. Let's move ahead, Pixar. Let's move ahead. No, I will take up. No, here. Oh, yan. So, hindi alam ni Pixar nandito yung nanay niya nag-aantay. Magugulat na lang siya. Yan na.
Hi. Why are you in the mall?
Oh no! <laughs> Mommy! Mommy caught us!
Where are you? Why are you in the mall?
<laughs> Why is Mommy here?
Why are you in the mall? Were you so, and why are you holding a gadget?
Pixar, are you surprised?
Why are you in the mall? Huh? Why? <laughs> Why are you in the mall? I thought yesterday we had an agreement.
What's your agreement? What's your agreement? Wait, tell me, what's your agreement?
Oh, tell tell daddy.
We're not, because we already went to McDo.
Okay.
We will not go.
So, let's go home na? We will not go here? <laughs>
Mga gamit eh.
Oh, yun daw. May tinuro na.
<laughs> Alin?
So, as usual, dito tayo.
Tuna? Ano pa be?